Starboard side. Sir, malapit na sila, sir.
Collision, starboard side.
Collision, sir. Starboard side. Starboard side, sir.
Collision, collision.
Today, December four, twenty twenty-four, isang mainit na tensyon ang naganap sa mga pinag-aagawang tubig ng Scarborough Shoal, na kilala rin bilang Bajo de Masinloc sa Pilipinas. Ang mahalagang lokasyong ito sa West Philippine Sea ang naging pinakabagong sentro ng sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China, habang nagkabanggaan ang kanilang puwersang pandagat. Ang Scarborough Shoal ay matatagpuan mga one hundred forty miles kanluran ng Luzon at nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ngunit, inaangkin din ito ng China bilang bahagi ng kanilang malawak na pag-aangkin sa South China Sea. Sa video na nakuha ng National Task Force on the West Philippine Sea, kitang-kita ang pagbangga ng China Coast Guard Vessel three three zero two sa B R P Datu Pagbuaya ng B F A R. Dalawang beses ding na water cannon ng B R P Datu Pagbuaya ng parehong barko ng C C G. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela, hinarang din ng C C G at iba pang barko ng People's Liberation Army Navy ng China ang dalawang barko ng Pilipinas, ang B R P Teresa Magbanua at ang B R P Cabra. Nasa misyon ang mga barko ng Pilipinas upang magsagawa ng routine maritime patrol. Subalit, hinarap sila ng agresibong aksyon mula sa puwersang pandagat ng China. Pinigilan ng mga barko ng Chinese Coast Guard at paramilitary militia ang misyon, gamit ang mga water cannon at mapanganib na galaw. Ayon sa Philippine Coast Guard, isa sa kanilang barko ang nagkaroon ng minor damage matapos banggain ng isang barko ng China. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela, naninindigan ang kanilang mga barko sa kabila ng agresibong aksyon ng China. Kinondena niya ang pagharang na binigyan diin ang pangangailangang protektahan ang karapatan ng mga mangingisdang Pilipino sa lugar. Gayunpaman, iginiit ng China ang kanilang soberanya sa shoal na tinatawag nilang Huangyan Dao. Inakusahan nila ang mga barko ng Pilipinas ng paglabag sa kanilang teritoryo at ipinagtanggol ang kanilang aksyon bilang mga lehitimong hakbang upang protektahan ang pambansang soberanya. Iginiit nila na ang mga barko ng Pilipinas ang nagtangkang manghimasok sa kanilang territorial waters at mapanganib na lumapit sa kanilang mga barko. Wala pang pahayag dito ang gobyerno ng Pilipinas.
Noong twenty sixteen, nagpasya ang isang international tribunal pabor sa Pilipinas na idineklara ang malawak na pag-aangkin ng China sa South China Sea bilang walang basehan. Sa kabila nito, patuloy na iginiit ng China ang kontrol, nagde-deploy ng Coast Guard at militia ships sa mga pinag-aagawang lugar. Ayon sa mga eksperto, bahagi ito ng mas malawak na estratehiya ng China upang i-dominate ang South China Sea. Samantala, pinalakas naman ng Pilipinas ang mga joint patrol upang protektahan ang kanilang karapatang pandagat. Ayon sa mga mangingisda, mahirap ang kanilang sitwasyon dahil sa patuloy na presensya ng mga barko ng China sa kanilang tradisyonal na pangisdaan. Marami ang natatakot at nahihirapan maghanap buhay dahil sa mga harang at tensyon na dala ng sigalot. Nagpahayag ng suporta ang ilang pandaigdigang lider para sa Pilipinas. Nanawagan ng respeto sa mga batas, pangkaragatan at sa desisyon ng International Tribunal noong twenty sixteen. Patuloy namang hinihimok ng mga eksperto ang diplomatikong solusyon upang mabawasan ang tensyon sa rehiyon. Ang confrontation na ito ay nagpapaalala ng mataas na antas ng tensyon sa South China Sea. Paano tutugon ng Pilipinas at ang international community sa tumitinding sigalot na ito? Tanging panahon lamang ang makapagsasabi. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow, mag-like, at mag-share na rin.